Magandang araw, mga kaibigan. Si Kuya Win ito at welcome sa ating vlog. Ngayon, muling babalik tayo sa Barangay Old Cabalan sa Olongapo City para ipakita ang ating mga ginagawa sa gulayan ni Tatay Vic. Sa mga nakaraang linggo, marami tayong natutunan tungkol sa pagkakaisa at pagtutulungan ng komunidad. Tara, samahan ninyo ako sa ating kwento ng pagbabalik at pag-asa. March 12, 2025, nagdesisyon kaming bumalik kay Tatay Vic. Bago kami pumunta sa kanya, dumaan muna kami upang kumuha ng ilang grafted na kalamansi. Alam ninyo ba na ang mga grafted na kalamansi ay mas mabilis mamunga at mas matibay? Kaya't ito ang aming napili. Pagdating namin sa gulayan, nakita namin si Tatay Vic na nagpapahinga sa waiting shed. Sa ilalim ng tirik na araw, makikita mo talaga ang pagmamahal niya sa kanyang mga pananim. Habang nagpapahinga si Tatay Vic, nagkaroon kami ng masayang kwentuhan. Nagsimula ako magtanong kung ano ang mga kailangan niya para mas mapabuti ang kanyang gulayan. Ipinasilip sa atin ang mga luma at marurupok ng mga kawayan na maaari nang palitan. Kailangan din ng bagong kawayan ni Tatay para suportahan ang mga pananim. Ang iba kasi rito ay luma na at hindi na kayang suportahan ang bigat ng mga halaman. Maya-maya, dumating ang ilang miyembro ng Barangay Public Affairs and Training Service o BPATS. Nakakatuwa dahil nakikita natin ang suporta ng komunidad para kay Tatay Vic. Bukod sa kanila ay may ilan din tayong supporters na lumapit sa atin at kinumusta tayo. Matapos ang maiksing kwentuhan, ibinaba na namin sa sasakyan ang mga grafted na kalamansi at ipinakita na kay Tatay. Ibinahagi rin natin sa kanya kung ano ang mga kahalagahan ng mga grafted na halaman. Ipinakita rin ni Tatay Vic ang ilang pang mga tanim na maaari naming idagdag sa gulayan. Napakaimportante na maipagpatuloy natin ang pag-aalaga dito. Matapos ito, nagplano kami para sa mga susunod na hakbang. Narito ang ilan sa mga bagay na kailangan nating gawin. Una, pagpapalit ng lumang kawayan. Kailangan nating makahanap ng bagong kawayan upang suportahan ang mga tanim. Ikalawa, pagdadala ng ibang seedlings. Magdadala tayo ng iba pang uri ng gulay upang mas maging masagana ang gulayan. Ikatlo, regular na pag-aalaga. Dapat tayong magkaroon ng schedule para sa regular na pagdidilig at pag-aalaga. Ang pinakamahalaga dito ay ang pagkakaisa at suporta mula sa ating komunidad. Sa bawat hakbang natin, nakikita natin kung paano nagiging inspirasyon si Tatay Vic, hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa buong barangay. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala na ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto kapag pinagsama-sama. Ang ating layunin ay hindi lamang mapabuti ang gulayan ni Tatay Vic, kundi pati na rin ang ating komunidad. Maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayong araw. Win out!